Si Missus may dalang pang-ulam. Ako may dalang panggatong. <laughs> Ayan. Ayan, ito yung tinatawag nila sa Ilocos na pikaw.
Ikaw, pag Ilocano.
Pikaw. Napakainit. Para malabanan yung init, ayan. Picnic tayo. Explore natin itong area kung saan ginagawa yung daan papuntang Quirino Province. No? Dito sa baba, yan, na-vlog ko na rin, kung saan mayroong mini falls. At dito sabi ng mga locals, ng mga kakilala din, ay meron pa raw dyan sa area na yan. At subukan nating hanapin. Yan yung daan na ginagawa. At dito tayo pupunta. Tinabunan muna itong sapa. Pero hindi siya mapupuno kasi yan ay tumatagas din. Kaya may tubig din sa kabila nito. Pare-parehas kami, first time dito sa pupuntahan namin. Dito. Sarap dito. Kita mo, napakalamig ng tubig. Ah, ito. Maganda-ganda na to. Lalim oh. Malilim pa. Sarap din yung pumunta tayo sa ibang lugar na hindi natin alam yung pupuntahan doon. Hindi natin alam yung ini-expect doon. Kagaya nito. Ang alam ko lang, mayroong falls dyan. Yan. Pero hindi ko alam kung gaano, kung ano yung itsura ng mga dadaanan. Basta sabi, sundan lang namin itong sapa. Gaganda nitong mga bato na malalaki. Kung pwede lang buhatin at iwi. Yan, ito oh. Ito yung ginagawang tambo. Ayan. Yung iba talaga may tanim ng ganto. Para pag gantong summer, summer kasi yung uh, anihan ng mga to. Ayan, marami silang maaani.
Ano ba itong ginagawa natin? Maliligo lang, ang dami-dami namang malapit na liguan. Pero sabi ko nga, gusto ko makita ng personal yung falls na sinasabi nila. Kaya go! Finally! Nakarating din. Hindi ko alam kung ito yung sinasabi nilang falls. Pero napakaganda. May mesa na tayo dyan. Pwede na tayo magluto dito. Meron pa? Woo! Sarap!
At yun, nung pinost ko ito sa Facebook ko at tinanong ko yung guide, sabi niya hindi daw ito yung falls na dapat pinuntahan namin. Pero okay na to sa akin. Kaya dito na kami pumirme. Pero ginawa ko, pinuntahan ko pa yung tinuturo ng anak ko na falls sa bandang taas.
Eto. Woo! Ganda rin.
Nang makarating na ako dito sa taas ay nag-decide ako na bumaba na para magluto.
So habang nagluluto tayo ng tanghalian natin, yan. Eto, sampulan na natin itong falls. Woo, lamig. <laughs> Lamig. Ah, malalim din.
Oh, sarap. Tanghaling tapat. Summer na summer pero malamig yung tubig. Alam niyo ang masarap ang gawin dito sa falls? Magkape. Kahit tanghaling tapat. Bakit? Maginaw! Ah! Oh. Recipe ni Missus Saka daw iiihaw.
Relyenong bangus ala Jonah.
Sakto yung kanin natin ay okay na.
Upang ito'y kunin
Oh, nag-ihaw ka na ng kape.
at walang makakakuha nito sa akin.
Wala, kawawa naman oh.
Kusa ko itong ibibigay, mayroon akong kapangyarihang ibigay ito at kunin ito.
Wala na nang mawa.
Mainit.
Ito ang utos na tinatanggap, na tinanggap ko sa aking Ama.
Whew. Yan, para madaling lumamig.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Puri ka namin, Panginoong Hesus Kristo.
Laki! Laki! Itong aso na bukid lang ang alam. Takrot sa tubig. To, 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 to. Wala ko. <laughs> Yan, para matuto ka. Hmm. Yan, para ma-exercise ka. Matuto ka. <laughs> Ayos.
Laki! Ang bilin nga lang dito ng mga barangay officials ay kung magagawin man tayo dito, huwag tayo mag-iiwan ng mga basura. No? Lalo yung mga hindi nabubulok. Kasi ayaw na ayaw nila yon. Itip! Masarap ang itip pag mainit pa. Okay na. Yung ulam natin. Okay na. Ganda nung mesa namin, ha. Flat na bato.
Yung kape.
Hmm. Yung sobra. Hmm. Kape. Sarap. Manamis-namis.
Budol. Budol, badol fight. Oh, yan.
Huwag na magplato.
Yan. Dito lang ang takap ko.
Ito. Hmm, papa. Ang tagitan ah.
Pagkatapos naming mananghalian, konting pahindag lang and then tuloy kami sa pagligo.
Yeah. Oh! Ayoko na. Agred nga ti kasdi ko nung ko. Nalaming aggatul. Sa tilikod ko.
Uh, pwede ring liguan ito kasi malilim.
Makat. Ah, nalaman.
Laki yung puno nito.
At in-explore pa namin yung area na hindi ko narating kanina kasama si Missus at saka si Bunso. At dito ko napagtanto na bukid nga ito kasi may mga tanim na nyog, saging at iba pa. At marami pang pwedeng liguan dito.
Ah, daanan ng tao ito. Oh. Hmm. Kung sakali na maraming tao doon, pwede rin pumwesto dito. Oo. Yan, ito pa, pwede pang liguan. Swerte ng may-ari. Swerte na may lupa dito. Yan, oh. Ito, masarap, oh. Malalim. Dito. Yan. Siguro marami pang ganito dyan sa taas habang lumalayo tayo. Yan, mas malalim pa rito. Ay, mas malilim, mas malinis pa dito. Yan, oh. Tama nga, inala ko. May mga nyog, may mga saging. Ayan. Bukid nga ito. Ayan, andyan yung kubo ng may-ari. So, swerte niya. Ayan. Oh, mayroon pang saging na saba doon na pwede nang tibahin. O, tara na.
Maganda?
Oo.
Oh, nagre-red.
Ah, very good.
Kinakati sa giniginaw. <laughs> Aray!
Hello, baby. Ayan, ito yung tinatawag nila sa Ilocos na pikaw.
Ikaw, pag Ilocano.
Pikaw.
Ano yan?
Pero hmm, hindi masarap kasi.
Anong
Bakit?
<laughs> May lasa siya ay.
Ah, kung walang-wala, survival food, ito pwede.
Pero sabi, pero sabi nila gamot. No ulam din dyan sa Quirino.
Ayan.
May amoy kasi. Na.
ganyan, ganyan ang tinatabunan ng kwan. Kaya lasang Sprite. Di ba Papa sa salak pa?
Kan, kanti sardinas.
Ayan, di pa ako nakakatikim ng ganito. Ayan.
Sige nga, kuhang ako.
Ayan. Pag, para matikman.
Ito siya. Yung kanyang bulaklak. Si Missus may dalang pang-ulam. Ako may dalang panggatong. <laughs> Yan.
Kayang-kaya! Dahil talakit din.
Ah, ha? <laughs> Sarap mag-date.
Bye.